Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel! Aga-aga wala kaming electricity, hindi tuloy ako makapagpainit ng pampaligo ni Asher. Ay, hindi ko siya mapaliguan, wash-wash lang. Kasi pinaliguan ko siya kahapon. At yon, nakagawa ako ng isang sapatos ng bata. <laughs> Wala na akong yan, naubusan ako ng ganitong kulay. Kaya isa lang yung nagawa ko. So, ito lang yung natira sa color blue ko kahapon. Kaya isa lang. Bibili ako ng ganitong kulay para meron siyang partner. <laughs> Sapatos ng baby. Ayan, oh. Nagawa ko. At saka syempre yung bonnet. Ay, bonnet ito. Ayan. Yung bonnet at saka yung mitten. So, ito yung nagawa ko sa isang rolyo ng yarn. So, saka na natin itutuloy ito kapag nagkaroon na tayo ulit ng color blue-green na yarn. Ngayon, ang meron ako nito, light blue. Ito kasi para kay Asher. Gagawan ko ng bonnet si Asher. Kasi kahapon nung makita niya yung bonnet na maliit, sabi niya gusto din daw niya. Sabi ko, oo anak ko, gagawan kita. Gagawan kita ng bonnet din. Pero yung bonnet, ganyan, simple lang din. Pwede rin naman ako maglagay ng pom-poms. Yung pom-poms dito sa ganito niya. Pero tignan natin kung magkasya kasi malaki ang <laughs> ulo ni Asher. Di ko alam kung magkakasya itong dalawang rolyo. Bali, itong yan pala na ginagamit ko guys ay 4-ply. Makapal siya. Makapal itong. May maninipis kasi doon kaya lang yun nga kagaya ng sabi ko, madali siyang maputol. Kaya eto 4-ply. Pero hahanap tayo ng ano kasi meron ako dyan, meron ako ditong maliit na ganito kasi. Pero ang pinaka-normal kasi na paggamit nito ano 4. Lalo kapag para sa mga malalaki ganyan. Maganda din. Yung gamit ni Anessa ano, yung gamit niya paggawa ng bag, 10 yata yung ginagamit niya. Kasi gumagawa ng bag si Anessa na may sunflower. Gumagawa din siya ng blazer nung baby niya. Ayun, ganun. Yun yung ano, nagbebenta si Anessa ng ganun guys. Mga Chitwan Mamshies, bumibili sila. Ipit ng bata, yung pa-flower na pang-ipit sa mga batang ganyan, lagayan ng cellphone, ayan. Gumagawa siya. So siya, medyo marami siyang ganito. Kompleto yata yung ganito niya. From 2.5 to 10 yata meron siya.
So, ayan, habang maaga pa naman dito, 7:30 yata. So, mamaya ko pa bibihisan si Asher. So, mag-i-start muna ako ng paggawa ng ano, bonnet ni Asher para, alam nyo yon, habang wala tayong ano pa, habang hindi pa tayo masyadong busy-busy para asikasuhin si Asher papasok ng school. So, sisimulan ko na ang kanyang bonnet at gusto din daw mag-bonnet ang bata. So, yun <laughs> guys. Hi guys! So, ito na yung bonnet ni Asher. Simple lang yung ginawa ko. Ayan o. Simple lang siya. Di naman tayo makapaglagay ng design-design ba. Di na ako naglagay ng ano, pom-poms. Simple lang yung ginawa natin. Ayan. Na-close ko na. At ganito yung style. Yung isa na ginawa ko para kay Tonton, iba din ang style nun. Ito, iba din ang style. Yung kay Tonton, ganito ang style nun lahat. Ganito. Ito naman, may konting, ayan, yung may konting pa ganito siya. So, inaantay ko na dumating siya kasi mag-aalas 3 na para maisuot. Isinuot ni Asis, kaya lumuwag. Kasya to sa kanya. Tamang-tama. Blue. Maganda din white, kaya lang dumihin kasi ang white. May konti pa akong natirang thread. At gagawa ako ng ano. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko next. <laughs> So, ayan, bonnet. So, ayun guys, ang hirap magpigil ng antok. Grabe. Antok na antok ako. Nahiga ako dyan sa may couch habang inaantay ko si Asher na ano ba, magtututor ba, maggagawa ba kami ng assignment. Kaso kumakain, kaso habang kumakain siya, ako naman idlip-idlip. Ay, hirap-hirap ako magpigil ng antok ko guys. Sabi kasi nila, bawal daw matulog ng matulog, lalo, lalo ngayon, third trimester na, para, ewan siguro para iwas yung high blood, ganyan. Kaya lang talaga, inaantok ako. Tingnan niyo yung mukha ko, ano, namumula yung pisngi ko. So sabi ko, para hindi ako masyadong ano, hihimayin ko to yung ganitong beans guys. Di ko alam kung anong pangalan yung ganitong beans sa atin. Pero ito yung hihimayin ko at ito yung magiging ulam namin mamaya.
Ayan. Ganito lang yung ano niya. Masarap sana. Gusto ko pakbet. Namimiss ko rin kumain ng pakbet. Kaso kasi, ang gusto ko sa pakbet, yung pumpkin, yung kalabasa na kulay, ano ba? Kulay orange. Kaso wala nga kasing, ewan ko bakit wala akong makitang kalabasa na kulay orange sa parsa. Pinapahanap ko si Ate, sabi ko kahit yung maliit lang, may mga kalabasa daw dun, pero yung mga kulay white ba, yung mga babata pa ba na kalabasa na kinuha na hindi yung nahinog, eh ayaw ko nung gusto ko yung orange. Masarap yun eh. Tapos eto, tapos talong, sitaw, ganyan. Tapos konting ampalaya, yun ang gusto ko. Yun ang namimiss ko na ano, ulamin. Kagabi ko pa sinasabi kay Asi, sabi ko gusto ko ng pakbet. Ganito ang buto niya, oh, parang broad beans. So habang inaantay ko, ang tagal ni Asher kumakain, nanonood. Anak, make it fast, anak, and we will finish the homework. At ako'y antok na antok na. Natapos ko na. Di ba natapos ko na yung bonnet ni Asher? Ngayon, ang sabi niya, gloves din daw. <laughs> Gagawan ko din daw siya ng gloves. Hindi ko na siya magawan ng gloves kasi magtatag-init na. Kumbaga yung ano lang, hindi naman siya nagla-glove ng madalas. Bonnet lang kasi yun ang ginagamit niya papuntang school. Nagbo-bonnet siya papuntang school kasi nga napakalamig sa umaga dito. Ang kapal ng fog. Sa umaga dito, ang kapal ng fog. Kaya binobonetan ko siya. Bukod pa sa jacket niya kasi nga mamaya ubuhin na naman dahil sa sobrang lamig. Pero antok na antok ako, guys. Grabe. Grabe yung antok ko. Ay, ang hirap. Pero yung mga ganitong ano kasi, yun yung kasarapan matulog. <laughs> Yung kung kailan malapit ka ng manganak, doon yung ang sarap-sarap matulog, guys. Kaya ako dati kay Asher. Palagi akong naidlip sa tanghali dati.
Water.
Yung malapit ng kabuwanan ko kay Asher, palagi akong inaantok.
What?
So, kagaya nakikita nyo, nagsimula na kami gumawa ng homework ni Asher. So, ang homework niya sa English ay yung digraph sh. At pinapasulat nga kung ano yung mga words na nagsisimula sa sh sounds. No, I don't!
Yan. Kagaya ng shoe, sheep, sheep, ano to, shell, shark, and shop. Ayan. Yan yung sa English niya. So, habang wrong spelling, wrong spelling. Sheep is sh, e, e, p. Sheep. 2 E, 2 E, sheep. Sh, e, e, p. Wrong spelling. Wrong spelling. 2 E. Madali ka magsulat. Tingnan nyo naman ang sulat ng anak ko, guys. Hindi man siya maganda, oy. Hindi kagaya ng mga ibang bata. Ang ganda-ganda nila magsulat. Ang anak ko, di ko maintindihan ang sulat. <laughs> Anak, sheep is sh, e, e, p. Yes. 2 E. Yes.
You know.
And yun guys, hindi ko na patatagalin ang ating video for today. Yun lang. And thank you, thank you again for watching. Magtatapos na kami ng homework ni Asher para mamaya makanood-nood ulit siya. Kasi nakakatulog yan ng maaga. Maaga siya kasi nakakatulog. Kaya kailangan na naming matapos to para wala na kaming problema bukas. Pigeon is E. G E. So, see, thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.